Ipaprank natin, bibigyan natin sila ng electric fan. Pero hindi nila alam. May kuryente to. Ano mo? Hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa may Casa Milagros. At alam nyo, kasama ko yung mga kaibigan ko dahil magpaparty kami. Siyempre, dapat may prank tayo. Andito ko ngayon sa kwarto guys, wala akong kasama. Ayan. At ang ipaprank natin, bibigyan natin sila ng electric fan. Pero hindi nila alam. May kuryente to. Makakabawi na ako sa kanila. Siyempre, bagong taon, bagong prank.
Yeah, boy.
Ayan, let's go. Bigyan ko sa'yo regalo ko sa'yo.
Ano yan?
Dapat matuwa ka sa regalo ko, ah.
Yes. Oh my God!
Tayo na.
Bakit? Ginulat niya ako! Nagulat ako. Basic ka!
Ano yun?
Hindi ba ka? Alahan ang ulig da regalo. Ala, surprise. Iti ka na eh! Ala, ako ulig.
Madi! May gift siya.
Ah, di ka. Oh.
Oh, pa, ang liit.
Eh, ano na yan?
Gangster ka na din, ah.
Ang cute. Prinsesa, da regalo kanya. Nag-cute. Ito, oh. Open mo malakas.
Ay, gago!
<laughs> Da regalo kanya. Ha?
Ano ata? Uy!
Wait lang.
Umiinit pa.
Try mo ang malakas. <laughs> Parang <laughs> nabigsa? <laughs> Dito may regalo ako sa'yo. Dalan mo.
Ano yun?
Wait lang. Dito ka.
Oh. Maganda ba yan? Regalo.
Oh.
Magugustuhan ko yan!
Magugustuhan mo.
Asan?
Oh.
Ano gagawin ko?
On mo. <laughs> Totoo ba yan?
Nagpigsa! Sige lang!
<laughs> Ako sabihin. <laughs> Boss Atot! May regalo ako sa'yo. May regalo ako sa'yo. Go.
Ano yan?
Ito.
Uy, sana all.
Ay, try mo kung malakas.
Malakas ba?
Okay, pindot mo.
Aray! <laughs> Yes! Ibigay na naman!
Yes! Hindi ko sinabi ah, hindi ko sinabi.
Guys, next naman natin si Charis. Charis! Katibe, diba kanya? Regalo kanya. Toy. Ay! Wait lang! Regalo kanya. Come here. Hoy! Halika na! May regalo ako sa'yo. Ano kahit regalo? Gaga ka? Oh. Electric fan. Try mo nga. Skyler! May regalo ako sa'yo.
Ano yun?
So.
Uy!
I-on mo, i-on mo, i-on mo.
Uy!
<laughs>
Ano to?
Ay! Ala, parang nakuryente yung buong pagkagagong. Sakit! Ang lakas! Ang lakas!
Diba? <laughs> Karma is real.
Ang lakas, gago, totoo nga!